At kasagutan sa mga bugtong na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa karagdagang nakakatuwang content.
Ate!
Simulan na natin.
Ate, ito!
Oo!
Malaking kamalasan nasa likod ng tiyan.
Bagong?
At ang tamang sagot ay binti. Iisa ang pinsukan, tatlo ang pinaglabasan.
Isa.
Damit!
At ang tamang sagot ay kamiseta. Bali at ang bubong ay kawali.
Bahay ni Kahuli ay haligi.
Ano?
Bubong!
At ang tamang sagot ay alimango.
Hmm.
Number four. Hindi naman fiesta, naglawit ang bandera.
Um, ano? Alaman? Ewan ko.
At ang tamang sagot ay dahon ng saging. Number five. Tatlong bundok ang tinibag bago marating ang dagat.
Kahit ano. Kahit ano.
At ang tamang sagot ay suha. Number seven. Hayana hayana, malayo pa'y humahalakhak na.
Um, balaka? Hindi bu mo buka ano, paru-paro.
At ang tamang sagot ay alon.
Ano? Ang paru-paro.
Number eight. Patpat ay biglang bumukadkad, may hangin ng magandang dilag.
Tama na.
Ito oh, para makita.
Ano?
At ang tamang sagot ay pamaypay. Araw ay nilalayo ka, sa gabi ay kinakabit ka.
Kulambo! Or ilaw.
At ang tamang sagot ay bintana.